Hi guys, magandang magandang umaga sa atin lahat. Subscribe sa aking channel, Ram Vlog twenty-nine.
Naputsulan.
Magandang umaga po sa atin lahat. Guys, ito po ang aking tanim. Malapit na po aanihin.
Okay.
Yan. Oh. Ayan, binabalatan ng yung bunga, tinitignan kung kung pwede pang kainin o ihawin. Eh, sa tingin ko po, eh, malapit na pong aanihin.
Okay na.
Ah, so guys, ah, malapit nang aanihin siguro to. Mag-antay na lang ako kung kailan buwan. So pasalamat po ako sa Panginoon at nabigyan po ako ng ganitong kagandang tanim. So, subscribe ang aking channel, Ram Vlog twenty-nine. Magandang umaga po ulit. Salamat din po sa ating Panginoon at binigyan po ako ng ganitong kagandang tanim. So, salamat at mabawi ko rin sana itong aking puhunan para may pangpuhunan na naman na po ako sa susunod na taon. So, malaking bagay po sa akin to dahil kailangan ko po rin. Kailangan talaga po na aking puhunan para may susunod na taon eh may pangtanim pa ulit-ulit ako. So, subscribe ang aking channel, Ram Vlog twenty-nine, and papasalamat po ako sa mga viewers na mga nakikinig at nanonood ng aking channel. Pa-subscribe na ang aking channel, Ram Vlog twenty-nine. Magandang umaga po sa inyong lahat.